Yung mga boss, drive ulit tayo pa uwi. At yung madam ko nag-gym. Babalikan ko siya mamaya ng three twenty p m. Alas tres twenty ng hapon. I've been cheated by you since I don't know where. Punta tayong ano, daan tayo ng King Salman Road kasi ayoko muna mag-Anas bin Malik. Diyan lang tayo dumaan <laughs> kanina eh. Kaya King Salman naman tayo. King Salman Road. Pero sana hindi traffic sa service road ng King Salman. I've been cheated by you since I don't know where. Yan. Yang taas na yan, tulay, ano yan? Um, Abu Bakir. Abu Bakir Asedek. Abu Bakir Asedek. So, I'm na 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 da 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 da. Look at me now. Naku, nag-go na. May ano tayo, may client. May customer tayo. Buti ano, um, three five yung order niya. Medyo madaling i-process.
So I made up my mind, and it's coming to an end.
Yun, tapos na. Naku, may konting may konting traffic dito kaya medyo may traffic-traffic gawa ng nagsisingitan kasi dito eh. Maganda sana lagyan ng camera dun sa ano, para walang sumisingit sa unahan. Pero gawain ko rin yun, kaso kung kinakailangan lang. Pag kailangan talaga magmadali. Pero pag hindi ka naman nagmamadali masyado, um, sumingit ka sa tamang linya. Yan, ito mga tamang linya pagsingit. Pero yung iba, yung nasa lane na na street lane na, kinakating nila doon. Kaya yun yung ano, yun yung dapat malagyan ng camera para naman hindi ano, hindi sagabal. Katulad niyan, yung truck na yun nagbabalak sumingit sa unahan, no. O, di ba? Street lane na yung naka nakalagay, tapos sisingit sila doon. Diba? Yan yung mga dapat ano, ma mapansin ng mga ano, um, violate, ano tawag nga dyan? Yung sa mga violation, para naiiwasan yung ano, yung aksidente sa kasingitan. Eto kasi pag ganyan na ang nakalagay dyan, street lane na hindi na putol-putol, ibig sabihin bawal ka nang kumating, bawal ka nang pumasok. Kung putol-putol pa yung lane, pwede kasi pang ano yon, pang overtake pa yun, pwede ka pang pumasok, pwede ka pang mag-change lane. Pero pag naka-street lane na, wala na, bawal na. Kaso dito, marami talagang gumagawa.
Tapos minsan yun na, yun yung pinag-uumpisa ng aksidente. Mababangga ka. Pinilit pa niya, oh, nakita ng red. Dito sa ano mga boss, ano, um, masasabi kong sobrang dali lang mag-drive dito sa sa Riyadh kung hindi ka pasaway. Kung hindi ka pasaway boss, sobrang dali lang mag-drive. Pero kung pasaway ka, halimbawa nag-overspeed ka, nagbe-beating the red light ka, yun. Yung mga yon, kung alam mo naman yung mga violation, hindi mo naman na hindi mo naman na nagagawa, sobrang dali lang. Kaso kung nag-aano ka, nagno-no parking ka, no U-turn, beating the red light, overspeed, yan mga ganyan mga boss, kawawa ka. Kasi magbabayad ka ng violation. Kaya kung ano, kung halimbawa, kung halimbawa, kung halimbawa ayaw mo magbayad ng violation, sumundo, sumunod ka sa ano, sa mga traffic sa, uh, ano, sa mga sign, sa mga signboard. Yan. Pag nakita mong speed limit eighty, eighty ka. Pag nakita mong one twenty, one hundred twenty. Basta wag mong i-overspeed. So, kahit sabihin na natin wala kang nakitang camera, malay mo may naka-hide o may sasakyan na sumusunod sa'yo. Yan. Kasi ngayon mga boss, may sasakyan na tumatakbo, may camera. Halimbawa, katulad nitong dalawang inovertakean ko, nag-overspeed ako, yung isa pala doon may camera. May ganun na mga boss, meron na ngayon, bago na ngayon dito. Hindi lang, hindi lang yung mga skeleton, hindi yung permanent. Yan. Tapos isa pa yung sa cellphone pa sa taas.
Yan mga boss. Kaya, kaya ako nasabing so madali lang naman mag-driver dito kung matino kang driver, hindi ka nag-overspeed, hindi ka nag pwede naman mag-overspeed pero siguraduhin mo lang kabisado mo na yung kabisado mo na yung kalsada o pinupuntahan mo. Kasi kung nag-overspeed ka, hindi mo naman kabisado yung mga daan, yan. Lagi kang mag-aano, magbabayad ng violation mga boss. Dito naman sa bansang to, nasasabi kong hindi naman mahigpit dahil sinusunod ko yung mga ano, patakaran dito. Pero kung tutuusin, pag nabasa mo yung yung ano dito, mga rules nila, sobrang higpit. Kaso hindi ko nararamdaman yung higpit kasi nga hindi mo naman ginagawa yung mga mali. Wala kang ginagawang ano, um, labag sa patakaran nila. Ganun yun mga boss. Kaya kung ayaw mong magbayad ng mga multa, gawin mo lang yung mga tama. Yun. Kasi ang daming ano dito, ang daming ang daming bawal dito sa ano. Dati nga bawal magsama yung babae lalaki sa mga restaurant eh. Ngayon nabago na. Inalis na nila yon, pwede na. Yun yung pinakamalala dati kasi nga nung nung nag-ano ako dati, nagpidos ako dati. Ano eh, yung turo sa yung turo doon ano, um, pag may naglalakad na babae, hindi mo pwedeng salubungin. Dapat umiba ka ng umiba ka ng dadaanan mo. Kasi bawal nga. Yun, ganun yung mga ano dati. Sobrang higpit. Ngayon, okay na. Tapos di ba dati bawal? Bawal mo lang tit- hanggang ngayon bawal titigan yung mga babae. Kasi kung halimbawa yung pagtitig mo pang manyakis na, bawal yun. Kumbaga, nadaanan mo lang ng, natitigan mo lang ng saglit, tapos ibang, sa iba ka na tumingin, ganun, pwede yun. Walang problema yun mga boss. Kaya sundin lang natin yung mga mga patakaran, walang problema, sobra, sobrang dali lang. Lalo na sa pagdadrive, tignan nyo lagi yung mga signboard kung bawal mag-cellphone, bawal mag-parking, overspeeding, no U-turn, yan. Mga ganyan mga boss, sundin lang natin yon. Check na hindi ka magbabayad ng mga violation. Yun lang mga boss. Dito na ako malapit sa bahay. Masalam mga boss.